Kape.
Gabi, sinaksak mo, chinarge mo pa yung cellphone eh. Pagising ko'y mainit na yung saksakan.
Oh, mainit na ang saksakan.
Hindi, alam na matutulog eh, magcha-charge.
Aray ko, yung mga, tinan mo, mga patuka. Piniwan mo ng bukas yung ano, cuties na to, na sipod. Ayan. Ayan oh, tamo, ang sama, mga nakahiwer lahat. Ituwid mo lahat ayan. Tapos ayusin mo yung ayan, mga bipit mo ang pagkakalagay ng, ng clip. Itayo mo hanggang doon sa paitaas. Pati yung mga clip ng mga ano, para nakako ng ayos. Ganun na eh. Nakahiwer, nakahiwer ng lahat. Wala na nakadiretso. Pati itong ano, special dog. Kailangan diretso yan. Sa pusa po na rin. Kabig pa pa rin eh. Hmm. Kailangan ayos. Hmm. Ibababa mo ang motor ha. Gagamitin ka. May patay ang electric pa, makakapahinga yan. Diyan na lang yan ano. Yung isa ay nasira na rin yung isa.
Aray.
Original ka yan, Lee. Yan yata original eh.
Hindi.
Hmm? Bibil hindi original yan. Hindi nga, original eh. Oh, kaganda eh.
Hindi nga
Original.
original.
<laughs> Yan ang aming kapihan, oh.
Three days na lang.
Three days na lang daw.
Three days.
Ay.
I,
Three days na lang daw.
I do.
I do. Bembang. Yan, hati na kami dyan, oh. Laman yan ay dalawang tasa. Kaso yung ganong kaliit lang. Yan, oh. Maganda dyan, hindi lumalamig. Inaabot ng may dalawang oras, mainit pa rin, ho. Diba?
Dalawang oras?
Oo. Oh, pwedeng dalhin yan sa nasa sasakyan kapag ka umuwi. Kahit nakamotor. Ano, pag nakamotor nakalagay doon sa gaya sa patubig. Mm.
Kukulo nga lang dyan.
<laughs>
Pag nakapagkape ako.
Mm.
Alam mo na ang aking hot water.
Marami na sasakyan bago nakapagbukas eh. Basta nakahawak ng cellphone bago magbukas.
Hmm. Maaga nga gumising. Cellphone naman ang hinawakan.
Mm.
<laughs>
Magaling pa din siya ang hinawakan. <laughs>
At pagka ako hinawakan, energetic.
Ah!
<laughs>
Energetic. <laughs> Mhm. Kata na yung mata. Mm. Hihigop na. Ang kakape na.
Nasa stand mo.
Ayoko ng stand. Maganda rin. Ayan!
<laughs> Ari.
<laughs> Are, maganda rin. Oo. Oh, di mas maganda pa sa stand yan. <laughs> Habang kakape. Ah. Maganda pa nga sa stand yan. Oh, kaganda ng pwesto. Kita mga kape. Ah, pangit yan. Nakagayon yan.
Okay na, adjust ko yan ah.
Nakatihayang gayon.
Mm.
Ha? Hindi yan nakatihaya? Hmm. Ang gamit ko pala kanina ay are. Kaya pala pangit. Are pala ang gamit ko kanina. Pangit pala rin. Hindi pala siya naiitayo ng tayon-tayo. Yan, dadating na ating customer na pogi. Hmm. Kaya ating buyer na pogi ah. Parang si Derek Ramsey eh. Ito. Oh.
Summer boy.
Ito mo naman yan, bibili ng sigarilyo yan. Parang artista. Oh. Yan oh. Ang aming uh, poging buyer. Ito yung umaga yan. <laughs> Tama naman, ang ganda ng get-ups na get-ups pa lang. Yaw po, artistahin, artistahin na yan. Daig pa sa pormahan ng mamay. Si kuya kaya anong ginagawa doon? Mhm, may mga dumating. Tinda muna tayo. Magagalit si nanay. Sa'yo pare.
Isang kilo four plus, kilo hagibis.
Four plus at hagibis. Tig isang kila.
Ah.
Halo na yan.
Hey!
one six five. one six five.
Ah.
Top dalawang
Kalating golden, pre.
Ha?
Kalating golden.
Kalahati.
Ay, isa na.
Ay, isa na.
Okay na.
Wala na pala.
Wala na.
Ilan po ang top rin?
Dalawang kilo, adult.
Adult.
one forty-four. Sukli ko. Sulat ko na lang. Na, na. Tagal ni Kuya.
Nakatukod ang ano. Buko lang.
Adult.
Hmm. Ako gunting.
Remoxil, magkano isa?
Powder o tablet?
Tablet.
sixteen.
Tatlo.
Kinulang galing top bread.
Oo.
Kuha mo muna ng Premox mo.
Tayo. Bali, two sixty-nine.
Ano?
two sixty-nine. Ano po, Premoxil?
Hindi, tablet.
Ah, tablet, ilan?
Tatlo.
Ay,
forty-eight.
ayaw bubuksan.
Hmm. Are.
Ilang kilo ba?
Dalawa.
Sa?
Mm.
Ano? Ano rin?
Are. Ah.
Tagal ni Kuya magparking ng motor. Dalawa lang?
Oo. Kinopya man are.
Oo, oh, nakopya ko na. Nasa una na. Wala pa lang kung kung ilan. Ah, meron na pala kung ilan. Presyo lang ang wala. Okay na rin.
Mm. Pwede. Ah, binila mo anim.
Hmm. Hindi mabuksan.
Tatlong Winston at saka tatlong.
Ginupit na lang ng mama.
Ano dito?
Oo. Ano yung bit-bit na yun? Akala ko tray ng itlog. Anong haba? Ang laki ng tray ng itlog. Ang tanghali na, dami ng tricycle. Ha? Dami na agad. <laughs> Didiretso ng pagkakape.